Pagkatapos nating magsaing ng tulingan, tayo naman ay maggata. Init na tayo ng mantika sa ating palayok. At ilalagay na natin ang bawang. Back to basic ang ating pagluluto ngayon. Sino sa inyo ang naka-experience na magluto sa kalan na diuling or dikahoy? Tapos ang gamit namang kaldero ay ang palayok. Paki-comment nyo nga. Sunod na natin dito ang ginger or ang luya, pagkatapos ang sibuyas. Haluin lang natin ito hanggang sa mag-translucent. Bago natin ilagay ang patis. Titimplahan na natin yan para mamaya ay malasa na. Or depende din sa inyong panlasa, mamaya pwede nyo pa rin siyang lagyan. Ito nga pala yung pangalawang gata ng ating niyog. At this point, ilalagay na natin ang tulingan. Apat na piraso ang gamit ko dito or katumbas ito ng halos isang kilo. At kapag kumukulo na, pwede na natin ilagay ang unang gata. Maglalagay din ako dito ng siling haba or yung siling berde na tinatawag. Pagkatapos ay suka. Tatakpan lang natin ito hanggang sa kumulo. Pagkatapos ay titimplahan na natin ng black pepper. Masarap ang ginataang isda, lalo na kung may pechay. Pero ang ilalagay ko dito ay mustasa. Mas prepare ko kasi ang mustasa, lalo na kapag ginataang tulingan. Lulutuin lang natin itong mustasa bago natin iserve. Hindi ito katulad ng pechay na kahit na ibabad mo lang or ibabaw mo lang sa kumukulo ay luto na. Ang mustasa ay medyo matigas, kaya dapat na lutuin. And there you have it, Candy Nation, mga kadadilicious. Ito yung ating version ng ginataang tulingan. Solved na naman ang inyong tanghalian. Siguradong mapapalaban na naman ang inyong kaldero kapag ganito ang inyong ulam. Lalo na kung ang sawsawan ninyo ay maanghang. Sa mga taga South Luzon, mas prepare nila dito ang sawsawan na patis labo.